I wanted someone like you, someone that I could hold on to and give my love until the end of time. But forever was just a word, something I'd only heard about. But now you're always there for me. When you say forever, I believe. Baby, you're my destiny.
Ayan, magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Today, our recipe is pinakbet. Yan, may kalabasa, mm-hmm. May okra, may talong, may sili. Ayan, semi-semi pinakbet lang. Tapos mag-slice tayo ng kamatis. Yan. Ayan. Unahin natin yung kawali. Lagyan na natin siya ng mantika. Ayan, lagyan na natin yung bawang, sibuyas, luya. Lagyan na natin yung ating bawang, sibuyas, luya. Saute-saute lang natin siya. Saute, saute. Saute, saute lang natin. Saute, saute. Halo, halo. Saute, saute natin ang bawang, sibuyas, luya. Ayan, bawang, sibuyas, luya. Ayan. Ayan, mapula, pula, pula, pula na siya. Lagyan na natin. Lagyan natin siya ng, lagyan natin siya ng sabaw. Pwede na yan. Konti lang. Hindi natin kailangan ng marami.
Lagay na natin si kamatis. Up. Natin si kamatis. Kamatis. Lagyan natin siyang masatay-satay. <clears throat> Lagyan natin masatay-satay siya. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Lagyan siya ng paminta. Ayan. Lagyan siya ng paminta. Lagyan natin siya ng Magic Sarap para makulay ang buhay. Ayan po, Magic Sarap. Then, halo-haloin natin. Mamaya na natin lalagay ang bagoong. Pakbet mo ulit. Magpapakbet ako. Ayan, lagay muna natin si kamatis. Talagang lutong-luto si kamatis yan. Tapos, lagyan natin ng isa pang pampasarap. Ayan.
Yan. Lalagay na natin ang kalabasa. Ang kalabasa. Paglagay na ang kalabasa. Halo-halo natin. Para sa kalabasa. Kalabasa. Halo-haluin si kalabasa. Kalabasa. Nilagyan ko na po siya ng bagoong. Yan na yung bagoong. Bagoong na isda. Yan. Yan na yung bagoong na isda. Gisa lang natin siya. Bagoong na isda. Yan. Lagay na natin si ampalaya. Lalagay na natin si ampalaya. Okra. Lalagay na natin si ampalaya at okra. Mamaya lalagay na natin si talong.
Ayan. Lagyan na natin mamaya si talong. Si talong, si talong, long, long. Si talong, long, long. Ayan. Ayan na po yung ating, ang ating okra. Okra, ampalaya. Ayan. Nailagay na natin siya. So, lagyan natin ng konti sabaw. Ayan. Lagyan natin konti sabaw. Hirap naman yung tuyong-tuyo ang ating pinakbet. Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Ang ating pinakbet. Mamaya, lagay na natin yung talong. Ang ating talong. Talong, talong, talong. Ang ating talong. Talong sa gabi. Talong sa umaga. Lagi na lang talong. Ayan. Si talong. Ayan. Ayan si talong. Ayan yung talong. May dahon ng sibuyas. May sili. Papatong lang natin yan mamaya. Patong lang natin siya. Ayan. Kumukulo, kulo, kulo, kulo na siya. Kumukulo, kulo, kulo, kulo. Tayo lang natin. Tatakpan natin siya para mas mabilis. Takpan natin siya para mas mabilis. Ayan, takpan natin para mabilis. But before that, haluin muna natin ulit siya. Haluin muna natin. Matikman nga kung maalat o hindi. Baka maalat ang pinakbet ni Jessica. Pag maalat, di masarap. Hindi. Okay lang. Okay lang. Mm, yan ang ating makulay na ulam. Pinakbet. Yan. Ang pinakbet. Ang paborito ng mga Ilocano, pinakbet. Sinong may gusto dyan? One K D lang per order. <laughs> Ayan. Kumukulo na ang ulam. Kumukulo, kulo na siya. Kumukulo. Ilagay na ang ating, ang ating Ang ating talong. Talong, talong, talong. Ayan. Ayan na yung talong. Talong, ah, sili, dahon ng, dahon ng sibuyas. Lagay ko na yan. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya yung ating pinakbet. Ayan. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan ang ating pinakbet. Mm. Nakulo-kulo na siya. Kulo, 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 kulo. Ah, kumukulo ang tiyan ko kasi nagugutom na ako. Ayan, kumukulo na po siya. Ayan, kumukulo na po ang ating pinakbet. Mamaya maluluto na yan. Ayan na siya. Oh, diba? Ang makulay na gulay, pangpahaba ng buhay. Oh, one K D lang po isang order dyan. one K D, one K D, one K D, one K D. Teka, tikman ko pala. Baka mamaya matabang. Ah, hindi naman. Hindi naman matabang. Akala ko matabang. Hindi pala. Ayan. Ayan. Takpan natin siya hanggang sa kumulo. And then, patayin na at luto na ang ating pinakbet. Ayan. Okay, nakulo-kulo-kulo na. Luto na ang ating ulam. Ayan, luto-luto na siya. Luto na ang ating ulam. Ah, diba? Luto na siya. Luto na siya. Luto na ang ating gulay. Ayan. Luto na po siya. Papatayin na natin.